Thank you, Lord, for our answered prayers. Pero sino sa inyo nakapagpasalamat na sa mga panalangin hindi sinagot? Kasi ito po sasabihin ko sa inyo. <laughs> Pakinggan nyo maigi ito. Kung lahat ng mga panalangin nyo sinagot ni Lord, malamang disgrasya na buhay nyo ngayon. Meron ba kayo ganitong naging karanasan? Iniyakan mo itong love life mo. High school, hindi, hindi naging kayo. Ha? Nangarap ka na, nagplano ka na, nagkwenta ka na, kung, di ba? Talagang forever, forever. Tapos pinagpalit ka. Ang sakit. Ah, halos talaga nagkulong ka. Halos tapusin mo na ang buhay mo. Mahal na mahal ko siya. Bakit, Lord? Hanggang sa sinisi mo ang Diyos. Bakit, Lord? Mahal na mahal ko siya. Bakit tinanggal mo? Balik mo siya sa akin, Lord. Balik. Hindi binalik ni Lord. Sakit. Tapos after twenty years, nag-reunion kayo. Tapos nag-reunion kayo. Excited kang makita uli siya. Kamusta na? Tapos pagpasok niya, siya ba yun? Siya yung, Lord, salamat, hindi siya ang binigay mo sa akin, Lord. Salamat, Lord! Are you getting what I'm saying? Sino sa inyo yung mga nagdasal, makuha tong trabahong to, hindi nyo nakuha, nagalit kayo, pero after that, nabigyan kayo ng mas magandang opportunity. Sino sa inyo, sinisisi pa ang Diyos nung nag-pandemic, na walang ka ng trabaho, pero nung nawalan ka ng trabaho, natuto ka magbenta online, mine, mine, mine. Ngayon, mas malaki pa ang kita mo online kaysa sa nawala. Are you, are you listening to me? Kaya minsan ang Diyos, tinitiis niya na hindi ka sagutin kasi mas meron siyang magandang bibigay sa'yo. Sometimes God's packages are blessings in disguise. Kasi sa putik, doon mo nakikita ang ginto. Kasi sa uling, doon mo nakikita ang diamante. Huwag mo agad itatapon. Huwag mo kaagad na isusumpa ang mga kaganapan. Ayaw natin magkasakit. Ayoko magkasakit. Pero alam niyo yung kwento ko. Nung ako namamatay na sa sakit ko, at siyang ipapalabas ng shalom mamayang gabi, nung dinudugo na ako, tatlo na yung tumor ko sa bituka, at kini-question ko na ang Diyos, Lord, mabait naman ako ah. Tuturo na nga ako ng religion. Bakit ako namamatay? I was dying.
Hinayaan ng Diyos, mag-suffer ako for months. Pero nung habang ako namamatay, doon ko siya lalong nakikilala. At nung ako namamatay, nagsasalita, iniimbita kung saan-saan, doon ako nakita ni Bo Sanchez. At may nangyari doon sa sakit ko. Tanong niyo ano? Hindi naman ako namatay. Pero pinadaan ako ng Lord, ni Lord. Sabi ko, Lord, magagaling din naman pala ako. Ba't pa ako nagkasakit? Eh kung di ka nagkasakit, kung sumagot sa akin, eh di hindi mo pinagdaanan yan, hindi ka nakita ni Bo Sanchez, hindi ka napunta sa Divine Mercy, hindi ka lama... Ah, kaya pala, Lord. Kaya ang pasasalamat, ang best na pasasalamat, tanong nyo ano? Surrender. Tiwala. You want to be really, really, really grateful, then ask the Lord for what you want. But even if it doesn't come, you trust that He knows what is better and best for you. Ang tunay na pasasalamat ay ang panalangin, Lord, ito ang gusto ko. Pwede namang humingi. Sabi mo, eh, humingi. Pero Lord, ikaw, ano ang gusto mo para sa akin? Yun ang hihintayin ko, yun ang tatanggapin ko, at ngayon pa lang, nagpapasalamat na ako.
Thank you so much for watching. And if you were blessed by this video, please like, follow, and subscribe, and share to bless others even more. At siguradong mayroong magandang mangyayari sa'yo. God bless you!